Iligtas mo ako, O Diyos, dahil ang tubig ay umaabot na sa aking leeg. Salmo 69. Mga kapatid, ang Salmo 69 ay isang panalangin ng isang taong dumaranas ng matinding pagdurusa at pang-uusig. Ang salmista ay dumaraing sa Diyos. Makikita natin dito ang larawan ng isang taong halos malunod sa problema, puno ng sakit, pagod at luha. Maraming sa atin ay makakaugnay dito. Dumating na rin ba sa punto na pakiramdam mo'y nilulunod ka na ng pagsubok, na tila ba kahit anong gawin mo ay hindi sapat, at ang mga tao sa paligid mo ay hindi ka naiintindihan? Ngunit ang kagandahan ng awit na ito ay hindi natatapos sa paghihirap. Sa kabila ng pighati, ang salmista ay nanatiling tapat sa Diyos. Sabi niya sa talata 13, "Ngunit ako ay nananalangin sa iyo, O Panginoon, sa takdang panahon, sagutin mo ako, O Diyos, sa iyong dakilang pag-ibig." Ipinapaalala sa atin ng Salmo 69 na ang ating paghihirap ay hindi kawalang halaga. Ang bawat luha, bawat pagsigaw, ay naririnig ng Diyos. Ang kanyang kahabagan ay hindi nawawala kahit sa gitna ng unos. Minsan, ang mga pagluha natin ay ang mismong dalangin na nauunawaan ng Diyos ng lubos. Ngayong araw, kung ikaw ay may pinagdaraanang mabigat, hayaang maging panalangin mo ang Salmo 69. Ihayag mo sa Diyos ang laman ng iyong puso, sapagkat siya'y tapat na makikinig at magliligtas. Huwag kang matakot lumapit sa Kanya, kahit puno ng galos ang iyong kaluluwa, siya'y Diyos ng habag at katarungan. Manalangin tayo. Panginoon, sa oras ng aking pagkalunod sa problema, Ikaw ang aking sandigan. Dinggin mo ang aking daing at palakasin mo ang aking pananampalataya. Sa gitna ng lahat, Ikaw pa rin ang Diyos na tapat, mahabagin at hindi nagkukulang. Amen.